Nalaglag ako sa hagdanan. Ito na ngayon, nalaglag ako sa hagdanan.
Ano nangyari? Nararamdaman mo sa pilay mo?
Ay, ngayon wala na po. Ito umbok to. Ngayon wala na.
O,
Angat talaga to dati, angat.
nawala na yung umbok dyan? Ay, ibig sabihin, napilay ka. Ilang years ka pilay?
Pilay talaga yun. 5 years na siguro yun.
25 years ka na.
Oh, 30. Parang anak.
Tapos ngayon, anong pakiramdam mo?
Oh, wala na eh. Oh, wala.
Ay, nawala. Grabe.
Na talaga nawala nga.
Sinugod ko agad, Pandacan, Manila. Ito, samahan nyo ako. Papasok tayo maya-maya sa maliit na eskinita. Nakakatakot pero sige lang. Tuloy lang at para makatulong tayo sa ating mga kababayan. TV Bisaya 1, hangad ko po ay makatulong sa mga kababayan natin. Ito na, papasok na tayo dito sa kanilang eskinita. Nakakatakot pumasok dito. Titilabay ay hindi ka na makakalabas ng buhay. Tanging motor lang ang nakapasok dito at ang mga tao hindi nakakapasok dito, ang mga four wheels o kahit anong uri ng apat na gulong. Maya-maya lang konti ay makikita natin sa bandang dulo may nakapaskil na bawal pumasok sa ganitong oras. Sige lang, pasukin natin ang maliit na eskinita na ito. Nakakatakot dito. Hindi na talaga ako makakalabas ng buhay dito. Maya-maya lang ay masilayan na natin si ate. Siya pala ay taga Cebu City.
Saan po ikaw?
Shout out sa taga Cebu.
Sa Cebu Naga po.
Ah, sa Cebu Naga. Shout out sa taga Naga.
Ah, taga Naga.
Okay.
At ito na nga, sinimulan na natin ang paghihilot ni ate. Ang una ay nirelax ko muna yung likod niya. Sabi niya ay matagal na daw niyang iniinda o matagal na daw yung pilay sa kanyang ribs, mahigit 30 years na.
Sa pagtitiwala, ah.
Oh, thank you, thank you, kuya. Thank you.
Oh, 30 years, ah. 30 years pilay si ate sa kanyang ribs.
O si Ate Jonah mo, inano din.
Umbok ang kanyang ribs ng mahigit 30 years.
Inano din sa Ate Jonah mo. May Cairo.
Ngayon, naging okay na. Dahil sa Hilot ni TV Bisaya number 1. Okay, maraming salamat po, ah. Nararamdaman mo sa ano?
Ikaw ni interview.
Sa pilay mo?
Ay, ngayon wala na po. Ito umbok to. Ngayon wala na.
O,
Angat talaga to dati, angat.
nawala. Ilang years ka pilay sa ano, sa Sikmura?
Pilay talaga yun. Siguro 25 years na siguro yun.
25 years ka na.
Oh, 30. Parang ganon. Dahil wala pa akong anak nun eh.
30 years.
Eh, yung panganay ko, 32 na ngayon.
Bakit anong nangyari?
Nalaglag ako sa hagdanan.
Ay, maliit ka pa nun. Dalaga ka pa nun.
Hindi, dalaga pa.
Tapos
Mga 17.
yung ribs mo, umumbok.
Umumbok 'to, umbok talaga 'to.
Ilang years na yun? Ang tagal na, 30 years.
Wala pa nga akong anak.
Tapos ngayon, anong pakiramdam mo?
Oh. Wala nga, eh, oh, wala.
Ay, nawala. Grabe.
Na talaga nawala nga.